Well, what's up guys? So, good afternoon. So, ayun, no? Andito tayo sa Virginia. Dito sa uh, sawmill ng Thorman. Well, nagkarga ako ng uh, lumber dito guys, no? Di-deliver ko sa sa Ontario. Well, doon sa anong pangalan nun? Basta Ontario. Ah, sa Alexandria pala. Alexandria, Ontario. Eh, nasa mga one thousand two hundred kilometers yung layo dito. Well, yan, pakita ko sa inyo yung load ko. Yan, ito yung load ko guys, no? Yan, hindi siya class one o class A na lumber. Pero, ayun, no, galing ako ng, uh, galing ako ng town na Chichipaki. Eh, nag-drop ako ng load doon. Then dito, may panibago naman itong reload. Pabalik ng Canada. Well, yung kanilang tarping station, no, di safe. Walang lagay ng ano. Walang lagay ng tawag ito, harness sa likuran. Merong cable pero walang lagay ng ano, harness. Tingnan nyo guys. Yan o, meron siyang cable naman. Tapos andun yung harness. Paano mo i-ano, wala namang ano. Wala namang tawag nito. Yung lagayan ng cable na ikakabit mo. Walang joke. So maglalagay pa ako ng tatlong trapal niyan guys, no. Napakainit yung panahon dito. Yung init dito ay thirty-eight, no? thirty-seven, thirty-eight, parang Pinas din. So masarap sa pakiramdam pero ayun nga, ta naninibago din. So tatrapal muna ako guys. So guys, at uh, nagkamali pala ako. Meron palang harness, no. Ito suot ko ngayon, no. Ayan, merong harness sila. Kala ko wala. So yung harness ay manual. So ikakabit ko lang sa taas, no. Sasabit ko doon sa cable. Saka ako yung maglalakad-lakad doon sa taas, no. My bad, my bad. So ayun nga, meron pala, meron. Sorry. So susuotin natin to para safe tayo maglakad-lakad sa taas. Kung malaglag man tayo, simba ko, ta, hindi tayo malaglag sa lupa o dito sa ground, no. So yun muna guys, at magtatrabaho muna ako.
So ayun na nga guys, no, dito na part ay uh, dumadaan ako dyan sa gilid, no, at uh, napakadelikado yan dahil uh, pag na pandol o ano yung tawag sa Tagalog yan na patid or tumama yung paa ko dyan sa belt, ay baka may puruan akong malaglag, no. Eh, hindi ko sigurado sure yung aking uh, harness kung matibay or uh, pag nalaglag ba ay uh, kaya niya akong pigilan hanggang sa baba dahil tinitingnan ko maliit lang yung ano niya, no, yung sling or yung tali, at saka mabigat din yung harness niya. Ang nagpapabigat yung yung ano nasa likod ko, yung parang ah uh, tawag nito counterweight ng ng aking harness, mabigat yan. Sabi ko, mahirap to ah. Tapos ah, hindi pa maipitan yung maayos yung aking harness dito sa kamay. So ayan, inuna ko yung paglagay ng tarp sa unahan, pero ah, nagkamali ako dyan, no. Dapat ang unahin ko sana doon sa likod, kasi sa likod talaga ang inuuna niya hanggang paunahan. Pero yun nga, ah, naunang nailagay yung tawag nito, uh, end tarp dito sa unahan, pero yung likod wala siyang end tarp. Kaya naisip ko unahin ko muna yung harapan, pero wala namang problema yan. Uh, aakyatin ko na lang kung hindi siya maipasok yung tarp dyan sa gitna. So ayan yung pangalawang tarp yung sa gitna ay aking Namang uh, tawag nito, ibubuka o ilalaglag, no? Ayan, mabigat yan guys, hindi basta hindi biro yung pagbuhat-buhat ng trapal na yan dahil yung trapal na yan titimbang ng mga forty to fifty kilo, no? At uh, ayan, no, sa ilalaglag ko sa gilid-gilid dyan sa kabilaan. At saka dito naman sa kabila. Ayan, doon ako sa kabila dyan. Uh, inaayos ko, nilaglag ko yung tarp, no? Kasi sumasabit yan sa gilid. Malakas pa yung hangin yung time na yan. Eh, ayan nga at uh, ayan, nasa likuran ako. Hindi ako makita ng camera. Mm. Ayan, bumalik na ako at uh, tinignan ko kung uh, pantay ba, no? Pero uh, di ako makagalaw ng maayos dyan dahil sa aking suot na harness. Tapos maiksi pa yung ano, tali, yung sling niya na nakakabit sa cable. Parang may spring yung ano niyan eh, yung yung harness pumapasok. No, para sa technician. Tapos napakainit ng time na yan, thirty-eight uh, plus yan, abot natin ng forty yan. Pero hindi ko hindi yung init dahil medyo malamig naman yung hangin. Pero dyan ang time na yan, bababa ako. Dahil uh, inisip ko baka lumakas yung hangin at uh, matanggal yung tarp, no? So ang gagawin ko niyan ay lalagyan ko sana ng bungee o para hindi siya liparin, no? O hindi, o hindi matanggal sa pagkalagay dyan sa trailer. So ganyan nga, no guys, no? Wala akong kasama dyan, mag-isa na ako. Uh, akin lahat ng trabaho na yan. Ang lakas ng hangin niya, no? So ayan nga, ta, nila ko paharap yung uh, tarp dahil kapos, no? Kapos yung pag uh, estimate ko. So yan, hilahilahin ko pa yan. Mm, mm, mm. Kaso hindi kaya, mabigat, matigas, umaganit. So ganyan. Saan na ba ako? Hindi na ako bumalik. Ayan, ayan, ayan. Mm, mm. Tapos baba. Ay nako. Oh, saan na ako? Sa kabila na naman ako.
Hmm, tagal kong bumalik dyan ah. So, baka naglalagay ako ng bungee dyan sa kabila, no? Ayan, bumalik na ako. Ayan, yan ang intarp. So, ilalak ko dyan para hindi pumasok yung hangin at saka hindi matanggal. So, in that time siguro nilagyan ko na ng bungee yung guma. No, tingnan mo yung harness ko. Napaka-istorbo. Ayan, pasok sa ilalim. Ay, nako. Grabe palang ginawa ko dyan, no? Pero parang wala lang. So, ayan, nawala na naman ako. Up, ayan na naman. Ay, baba, baba. Tapos kuha tayo ng bungee yung guma. Yan. Yan ang pang-lock sa gilid ng ating tarp, no? So, isa-isahin ko yan. Ilalagay ko sa ring ng tarp. Ayan. Hop, oh, lagay dyan. Tapos, ila... Mm, mm. Ayan, oh. So, hindi na niya matatanggal ang hangin kasi may mahangin kasi dyan, oh. Kita, kita niyo naman yung damo. Ayan. So, lalagyan ko pa dyan sa gilid. Gilid. One for you, one for you. One for off, ganyan. Tapos, uh, tupiin, tupiin. Mm, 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 mm. Yan. Tagay sa gilid. Okay. Okay. Mm, mm, mm. Yan, lock. So, mabilis ang trabaho to guys kasi hinahabol ko na yung oras, no? Ayan. Mm. So, final na yan. Wala nang, wala nang, wala nang utro-utro yan. Ayan. Mm. Yan, pasok. Para ka lang nagtupi ng ano, papel. Mm. So, dyan, oh. Yan, pasok, pasok. Tapos, mm, pasok sa ilalim. So, yung pinapasok kay guma yan guys, natawag ng bungee. Yan ang um, panghigpit sa gilid ng aming uh, tarp, no, sa trailer. Tapos, oh, ang bilis ko makalagay, oh. Mm. Oo, mm, kasi nakapas forward eh. Pero pag hindi, nako, parang pagong. So, tinitingnan ko, okay, okay. Okay, ayos na yan. So, ang gagawin ko dyan ay, pagkatapos niyan ay, ah, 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 balik ako. Okay, okay, okay. Up, up, stop, stop. Up.
Ay pag uh, ipatapos yung akong paglagay ng tarp sa taas, sa hindi ko muna inuna yung taas kasi baka hanginin, matanggal yung trapal. Nilagyan ko na ng bungee. Uh, ah, mainit guys, thirty-eight yung init ngayon, pero kaya lang.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.